Hello nice people! Welcome to my channel, Mommy Isa and Isaac Vlog. For today's video guys, ipapakita ko sa inyo kung saan ako nakatira. More than 10 years or one decade. Dito po yan sa Boulevard. Samahan niyo ako guys sa aking paglalakad kasi nilalakad ko lang yung kanto o yung labasan. Eh, mga 5 minutes lang naman eh, depende na eh kung mas stop over ka dahil nakipagmaritisan ka pa sa mga kabarkada mo. Kaya ayun, medyo mapatagalan ka talaga. So ayan po guys. O syempre sometimes din, no, masarap din yung medyo magmamarites tayo dahil ayun na, exercise din yan sa bunganga. Charot lang guys. Habang ako'y maglalakad, magkwentuhan muna tayo guys. Ikukwento ko sa inyo ang lugar namin, ang Boulevard, kung bakit tinatawag ito noon na The Broken Dream. O di ba? Pag sinasabing The Broken Dream, medyo hindi maganda pakinggan, di ba? Dahil ang Boulevard noon ay kinakatakutan kasi nga magulo. Dahil dami ditong nagtatago ng mga notorious criminal, mga nagbebenta ng pinagbabawal na mga gamot, mga gawaing hindi maganda at iba pa. Kaya ayun, red flag ang Boulevard noon. Eh, syempre, araw-araw may riot, gabi-gabi. Eh, sino bang gustong tumira sa Boulevard, di ba? Kung ganyan yung lugar na laging may riot. Dati, yung mga namumuno dito masyadong maluwag. O di kaya siguro baka takot sila sa mga taong nakatira dito sa Boulevard o dahil sa tinatawag na korupsyon. Buti na lang dumating si Tatay Digong. Nang naging mayor siya, unti-unting nabago ang imahe ng Boulevard. Isa sa mga pagbabago ang ginawa ni Tatay Digong ay ang pagdidisiplina sa mga Davaoenyo. Parang isang basket lang yan ng kamatis. Sa isang basket ng kamatis, may isa dyan ay bulok. Kailangan mong itapon dahil kung hindi, makakahawa yan. So alam niyo na kung anong ibig kong sabihin. Dikit-dikit ang mga bahay, nakikita niyo naman. Masasabi talaga siyang squatter, no? Pero yung mga tao dito, hindi squatter yung ugali. Mas squatter pa yung ugali yung nakatira sa mansion. Real talk lang guys ha. Marami niyan. So ayan po guys. So mga tao dito ay laging nakabantay dahil syempre iniiwasan nila yung sunog o yung may mga pumapasok na mga masasamang tao.
Bawat kanto naman ay may CCTV camera, kaya madaling matitrace, no, kung may mga hindi magandang gawain, no, ang nandito sa aming area. So ayan, kitang-kita nyo naman, busy din ang mga tao. Hapon pa kasi, no, yung iba talaga ay busy sa kanilang negosyo, nagtatrabaho pa, kaya medyo tahimik ang lugar na to. At hindi naman natin masasabi na ang nakatira dito ay mga mahihirap lang. Hindi, ito ay general na lugar. Kumbaga, nandito na yung may makaya sa buhay, mayaman man o mahirap, o diba, pobre o dato ba, ay nandyan na. Kasi nga ang Boulevard ay sentro po siya guys, no? Malapit lang siya o accessible area ba sa mga lugar na kagaya ng aming City Hall, o, diba? Eskwelahan, mall, o, at iba pa. Kitang-kita naman kung gaano ka-friendly ang mga tao, di ba? Parang feeling ko ako si na Ivana Alawit, kaway-kaway dito na side. Charot lang. Ayan po guys, walang 6 minutes ay nandito na po ako sa kanto. Kaya naman maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aming channel, ang Mommy Isa and Isaac Vlog. Sa hindi pa nakasubscribe, ayan, subscribe nyo na po guys. Support-support naman dyan, pa-love-love naman po dyan. Kaya naman ako po'y magbababay. Kaya God bless po sa ating lahat. Ciao!